Ako po ay na-assignan po ng topic patungkol dun sa mismong leadership, isang bagay siya na hindi basta-basta naituturo. Kaya yung pagkatuto patungkol sa pagiging leader ay isang bagay na kailangan mong gawin para matutunan mo. Na hindi basta-basta naituturo. Unang salta nila bilang opisyalis ng union. Okay lang ba na magbahagi ka nung pangamba mo nun?
Pag naging leader ka kasi ng union, mainit na yung mata sa'yo eh. Dahil ikaw yung kinatawan ng concern ng bawat membro mo, ikaw magsasabi. Mangyayari, parang ikaw yung pag-iinitan ng management. Kaya parang may konting kaba din.
Pag leader ka, meron kang patungkulan, meron tayong responsibilidad sa kapwa nating manggagawa, meron din namang kaligayahan, kasiyahan sa pagiging leader.
Nagsimula ako na maging leader, natuklasan ko na malawak pala ang mundo. Kaya ko rin pala makaapekto sa mga kasama ko at sa tao sa paligid ko. Doon, marami ako natutunan kaya ako naging masaya.
So tulad pa rin nung yung pag-expand ng sarili, yung kaalaman, no? Napakalaking bagay nung may alam ka na. Marami palang karapatan ng mga manggagawa. Hindi lang pala management prerogative ang palagi pinag-uusapan sa kumpanya. Ang sasabi ko lang dito, may kalungkutan at may kaligayahan sa pagiging leader. Maganda na tungtungan natin yung ganong klaseng karanasan. Kasi hindi naman pwedeng sabihin natin palagi na masaya lang ang pagiging leader o isang sakripisyo lang ang pagiging leader. Ano nga ba ang kahulugan ng pagiging leader? Ang pagiging leader ay may kasamang hamon. Ang pamumuno ay tungkol sa mga tao at para sa mga tao. Kasi kung iniisip natin na para lang palagi sa mga tao to, pero paano naman tayo din? Ang leadership din ay yung kakayahan natin na mag-impluwensya ng mga tao patungo sa isang klaro na direksyon. Ang tanong, syempre, paano mo iniimpluwensyahan ang mga tao para kumilos? Ang kanilang pagkilos ay hindi nangagaling mula sa labas, kundi mula sa kanilang mga loob. Kinikilala natin na may interest din ang bawat miyembro. No? Kumbaga kasi meron tayong tinatawag na class interest. Ano yung mga nais makuha ng isang manggagawa sa lipunan natin ito? Negosasyon sa loob ng kumpanya, negosasyon sa mga wage board, pati na rin yung pagsasabatas ng living wage. So marami tayong pagkilos at marami rin tayong mga pinanggagalingan na mula talaga sa interest ng mga manggagawa. Pero pag kunwari, pinag-uusapan natin ang insurance para sa disability kapag ikaw ay <clears throat> napaano sa paggawaan o sa kung saan ka nagtatrabaho, dapat meron sagot yung kumpanya at saka yung estado para sa atin. Ikaw lang ay nagbuwis ng kung ano mang parte ng katawan mo, tapos ikaw pa yung mapapahamak. So may pinanggagalingan din tayong mga class interest o mga layunin na espesyal dun sa ating uri. Meron din tayong ideya na yung pagiging leader at yung leader manggagawa, magkaibang bagay kasi pwede ka naman maging leader sa ibang lugar eh. Ang leader manggagawa ay isang tao na gumagampan ng responsibilidad na hanapin yung mga potensyal ng bawat tao, ng mga organisasyon, at ng kanilang sitwasyon at meron tapang na pausbungin ang mga potensyal na ito. Ano ibig sabihin nun? Kapag leader ka, di ba sasabi natin dapat may vision ka, meron kang direction, meron kang nakikita sa future. Pag wala ka ng vision na yon, anong kikilusan ninyo? Di ba? Kung wala tayong vision na ma-achieve natin ang living wage, bakit ka kikilos? Yung kaya mong hanapin yung mga potensyal sa bawat sitwasyon at mahanap yung potensyal sa mga tao, sa ating mga organisasyon, sa ating mga rekurso o resources, para pausbungin yung potensyal na yon. Kumbaga, isang pangarap pa lamang sa ngayon. Diba? Pero kung wala kang tapang na subukang ilaban ang living wage, may katotohanan sa Pilipinas, hindi mangyayari yun. Kaya nga, diba, nakapile na sa Kongreso isang bill para sa living wage. Pag regional ang wage setting, iba-iba ang sahod sa buong Pilipinas. Paano naman sa ibang mga region? Kailangan paglaban ng hiwa-hiwalay. Ngayon, kung wala kang tapang at kakayahan na makita yung potensyal para sa living wage, hindi kikilos ang mga tao. Ikaw mismo hindi kikilos. Nararanasan niyo po ba yun sa inyong mga pagawaan, sa inyong mga lugar na pagtatrabaho? Na wala tayong say kung ano yung gagawin sa ating kumpanya. Mas lalo na, balikan ninyo yung wala pang union. Meron akong dagdag, no? Itong si Manali, isang manunulat na karanasan na pag-organisa yung pag-organisa sa mga mangingisda, sa mga magsasaka. So sinasabi niya, ang pamumuno, umuusbong sa pakikibaka at pangangailangan. Diba? Umuusbong siya dun sa ating pagkilos. Sinasabi din na ang mga leader ay buo ang loob na kikilos. Malalim din yung ating kapatiran, yung understanding natin doon sa inyong kondisyon bilang mga manggagawa. Handa rin tayo magpakasakit para sa interes ng napakarami. Kasama na rin dyan yung may tiwala na kaya nilang tulong-tulong na pamunuan ng pamayanan o ating union. So, ang pagiging leader din, may dalawang mukha. Una, ikaw ay officer, ikaw ay leader. Ano pinagkaiba yung dalawang yan? Diba? Hindi ba ang officer ay leader, ang leader ay officer? Kasi diba, kapag ikaw ay officer, merong kumbaga, may posisyon ka na pagiging leader. No? Pero hindi lahat ng leader ay officer din. Diba? Yung iba sa mga leader sa atin, sa mga pagawa natin, minsan meron tayong tinatawag na informal leader. Ngayon naman, gusto ko pag-usapan sana natin yung meron tayong tinatawag sa levels ng leadership. Eh. Kapag ikaw ay leader dahil sa iyong posisyon, ikaw ay nirerespeto. Ang sagot na dapat nirerespeto. So paano natin ma-achieve ngayon yung leadership na tayo ay karespeto bilang leader, hindi lang dahil sa posisyon. Meron tayong tinatawag na leadership by permission. Ikaw ay leader dahil ikaw ay nakapag-produce ng mga resulta, no? Na na nais gawin ng organisasyon. So for example, kapag kayo ay nakapagsagawa ng successful na CBA negotiations, no? Kikilalanin ka dahil, ay, itong mga leader na to, nakapag-CBA sila na maayos eh. So may resulta na nagagawa yung leadership nila. So kinikilala na tayo dahil sa resulta ng ating leadership. Kung gusto natin na ang leadership ay pinagsasaluhan ng lahat, kolektibo ang ating leadership, dapat nakaproduce tayo ng bagong mga leader. Ito ay napakahirap na marating. Ilang tao sa buong mundo yung nakarating dito. Dahil ibig sabihin ng personhood, pag sinabi natin yung word na leader, siya agad yung naisip natin pangalan o mukha. Yung kanyang pagiging leader ay hindi na nakikita sa kanyang mga gawain, pero nakikita na rin sa kanyang pagkatao. Siya ay leader, period. So ano ba yung mga tasks ng leadership? Ito ay papaubaya ko na <laughs> doon sa susunod na magsalita. Pero may ilang mga tasks ng leadership. Siyempre kasama dyan yung planning, implementing, tsaka pag ng mga programa, pagbuo ng mga polisiya, pag-make sure na maayos ang ating struktura at functioning yung struktura, hindi lang yung meron tayong komite tapos hindi kumikilos. At kumikilos ang union patungo doon sa kanyang vision o layunin. At meron din iba't ibang aspeto ng pagiging leader. Lima yan. Una sa lahat, ang leader ay isang administrador. Meron siyang ginagampanan ng mga administrative na mga task. Pero kasama dito yung pagpaplano. Napakahalagang bagay na nakapagplano tayo bilang mga leader. Pero kasama rin dyan yung pag-make sure na maayos din yung struktura natin, yung task natin, klaro. So meron tayong pagpapahalaga sa self-development, marunong tayong mag-reflection, yung kaya natin magsalamin sa ating buhay. At meron tayong tunay na pagpapatao, yung balanced living. Yung sinasabi ni Atty. Na authentic na pamumuhay. Hindi lang puro salita ang pagiging leader. Ito ay may kaakibat na gawa. In the end, no, napakahirap maging leader. Madali kasi mabigyan ng posisyon. So, ang collective leadership, ito ay pinagsama-sama yung mga tao para sa shared objectives ng union natin. Ito ay yung pag-share ng kapangyarihan, pag sa kapangyarihan ng isa't isa. At ito ay opposed o tumututol doon sa command and conquer. Pagsama-sama, mas malakas tayo. Yung value na idadagdag ng isang individual na tingting sa walis tingting ay namumultiply kapag nagsama-sama na sila. Ang 1 plus 1 sa pag-union ay hindi nakaka-produce ng madaming bagay. Madami na tayong na-achieve bilang isang labor movement. Una sa lahat, sa inyong kumpanya lamang, CBA, napakalaking bagay. Iilang porsyento lang ng mga manggagawa sa Pilipinas ang nakakaranas sa CBA. At kayo nagawa niyo yun. Kaya kailangan natin padamihin yung mga tao. No? At isipin nyo, napakalaking walis tingting na magagawa natin kapag lahat ng mga manggagawa sa Pilipinas ay nakabuo ng union at nagsama-sama. At walang magagawa mga kapitalista, mga politiko, kundi sumunod sa atin kung kaya natin pagandahin yung mundo. So with that, no, maraming salamat mga kasama. At sana ay maging makabuluhan ang ating araw ngayon. Maraming salamat po.